Hi guys! Welcome to my vlog. Today guys ay maglalakad na naman tayo ulit. Dahil ilang buwan tayo natigil sa paglakad guys kasi ang init, sobrang init, hindi ko kaya. Pag-akyat ko doon sa taas talagang tulo pawis ko tapos naliligo ako. Hindi ko kaya talaga guys, sobrang init niya tapos ano, sakit sa ulo. Yung sobrang init tapos pagpasok mo, di yung bahay namin, lahat bahay namin puro aircon. Ayan, umpisa naman tayo maglakad ngayon guys kasi medyo malamig na ang panahon. Tara guys, samahan niyo ako sa aking paglalakad dito sa Corniche. Papawis tayo. Papawis tayo saglit guys. Tara, samahan niyo ako guys. Itour kita di, itour ko kayo dito sa Corniche. Diyan yung Village guys, restaurant. Yan. Ayan. Ayan. Punta tayo doon sa may Corniche. Ayan. Lakihan natin. Tara guys, samahan niyo ako. Likod to sa aming bahay guys, dito. Dito yung likod ng aming bahay. Ayan. Tubig. <laughs> Baka madulas tayo. Dito tayo guys. Marami nang sirado dito guys. Dati ano pa yan siya dyan guys, bukas. Ngayon sirado na. Siguro mahina yung business nila. Yan, close na lang yung ano nila, di ba? Dito lang ako lakad-lakad guys. Kasi malapit lang naman to sa bahay namin, sa likuran lang. Saglit lang naman lakarin. Kasi may, kahit medyo mainit pa, pero hindi talaga as in dati. Grabe init. Mahimatay ka sa init, grabe. Pag ganitong oras, kahit ngayon, alas singko na ngayon, pero ang init pa. Pero dati, super init.
Dito na tayo guys. Lakad na tayo. Ah, malapit lang. Ilang minutes pa lang. Mainit na. Pawis na. Dito na tayo guys. Oh. Sa Corniche na tayo sa Al Shati. Yan ang mga bagong building guys. Yan ang mga hindi alam kung ano yung mga ano niyan dyan. Basta mga ano yan dyan oh. Mga rest, coffee shop, may pasyalan, restaurant. Yan dyan lahat. Baka may mga mall. Yan dyan. Pero hindi pa siya na-open kasi ongoing pa siya. Baka pag ma okay na lahat dito, gaganda na to dito guys. Kasi da dadami yung tao kasi siyempre alam mo naman yung mga tao. Kung saan yung mga magandang mga bagong bukas, doon na naman sila. Lakad lang tayo guys kasi hindi natin kayang mag ano, takbo. Kunti lang tao ngayon guys. Maya-maya mga alas siyete, alas otso yan, marami na dito naglalakad. Mahirap yung maiksi pa yung buhok, hindi natin matalian eh. Wala akong headband din para yung buhok di pupunta. Ayun, dito na tayo guys. Oh. Ah, mga one hour uwi na naman tayo. Tama na. Tapos bukas na naman one hour again. Ganon lang. Pawis na pawis na ako. Kalahating oras pa lang guys. Ang aking lakad ay pawis na pawis na ako. Ayan. Ayan guys. Ah. Pawis na pawis na tayo guys.
Yan. Kung gusto nyo magbike, ayan, maraming bike dyan, guys. Ayan, guys. Ayan, guys, ang mga bike, guys. Oh. Guys, talagang pawis na pawis tayo, guys. <laughs> Papawis tayo. Ah.
Ah. Tingin lang kayo dyan guys ah. Kasi hindi na ako makapagsalita dahil pagod na na ang iyong lola. Okay guys, bye bye. Thank you for watching. See you the other video. Okay. <laughs> Pumapasok yung pawis ng aking mata. See you the other video na guys. Hi, bye bye. God bless you all. Mwah.